Ayan mga Kalingap, bali sa part five, ito yung part five ni Kalingap Rab kay Rose Ann. Binalikan nila uli si Rose Ann para maghatid ng biyaya. Ayan, talaga namang deserve na mag-inang to na tulungan dahil habang patagal na patagal, napakarami natin natutuklasan na napakagaganda nilang katangian ni Rose Ann at saka ni Nanay. Siyempre dahil um, hirap sila sa buhay, alam nila kung paano paghirapan ng pera. Kaya naman talagang pinapahalagahan nila to at napakarami na nilang nagawa sa perang binibigay nila Kalingap Rab. At syempre, isa na doon yung pagpapagamot ni Nanay.
So ay mga kalingap, andito tayo muli kina Rose Ann. And nandito na naman, naabutan na, na naman natin siya dito sa tabi ng kalsada, nagtitinda. And may dala tayong blessing sa kanya. Mamaya po abangan ninyo.
Yes, thank you Lord. Thank you sa mga sponsor.
Sigurado matutuwa po ako. And syempre si Rose Ann matutuwa din. So ngayon, uh, kumusta natin si Rose Ann and punta po tayo sa bahay nila. Rose Ann! Anong balita?
Ayan.
Ha? Diyan mo, Rose Ann. Wala kang, wala kang payong?
Ayan, kung mapapansin niyo yung damit ni Rose Ann, yung jacket niya, di ba?
Buti may masisilungan ka naman dyan pag nag-uulan.
Paulit-ulit lang din. Pero kung tutuusin, pwede na siyang bumili ng bago.
Ba't, bakit tuloy-tuloy pa rin yung pagtitinda mo kahit may binibigay naman kami sa'yo?
Pero hindi pa rin niya talaga ginagawa.
Ano po, kasanayan ko na po talaga ito.
Ah, nakasanayan mo na rin?
Kahit po maulan, nagtitinda pa rin.
Grabe.
May sinisilungan naman po dito.
Mm. So, um, doon tayo. Maano dito?
Sige po.
Baka magkasakit ka.
Di ba? Diyan pa lang,
Kumusta si mama mo?
Ayos naman po, kagagaling lang po kahapon sa doktor.
bumibilib na talaga si Kalingap Rab at ang buong team ng Kalingap dahil ah, yung mama daw
Ha?
Nagpa-diet po at nagpa-check up.
niya is nagpa-doktor.
Kumusta ang mama mo, Rose Ann?
Okay naman po, nakabili naman po ng gamot kahapon.
Nakabili kayong gamot? Mga magkano nagastos mo niyo sa dang gamot?
Nasa sobra pong one K po ata yun. Hindi pa po kasama yung check-up.
Di pa kasama yung check-up. So, mga magkano nagastos niyo lahat? Mga three thousand, ganun?
Siguro po, di man po ako sinama ni Mama ay.
two thousand. Ah, di kasi <laughs> nama.
Nagsasama po ako kaso hindi po sinama kasi po baka po kasi magdating daw po kayo, wala naman po doon maasikaso.
Oo nga naman, baka dumating ang Kalingap.
Ah, okay. So, pwede ka naman mag-chat sa amin kung may lakad kayo para alam namin kung wala kayo dito, ano? So, yung mga perang binigay namin sa'yo, paano yun? Di mo naman na, paano mo minamanage yung pera mo?
Yung iba po, binabudget mo po sa pang-araw-araw na gastusin para sa amin ni Mama.
Hmm.
Yung iba po, talagang <laughs> ano, para na, para po sa, kung baga po, sa, sa pag-aaral ko na din.
Yes.
Ah, yung
Ayun, nire-ready talaga ni Rose Ann sa pag-aral niya. Pinapatabi niya yun kay Kalingap Rab. Ayan. Wag pala natin skip yung kanilang mga ads, si Kuya Bal, si Kalingap Rab, at iba pang team ng Kalingap. Lalong-lalo na yung mga scouters, mga charity vlogger.
gusto mo talaga makapag-aral.
Yes, gustong-gusto talaga makapag-aral ni Rose Ann.
Oh, kakausapin ko si Tito, ano ko, si Professor, Professor Dudes, kung pwede, yung mga...
Para sa skip, para sa hindi natin pag-skip ng ads, makatulong man lang tayo sa kanilang mga pabahay, di ba? Sa kanilang mga tinutulungan.
Dahil ang pagtulong talaga ng Kalingap ay hindi basta-basta, hindi biro, talaga may pagbabago sa buhay ng bawat tao. Diba? Talagang panghabang buhay na tulong.
Pag mag-apply ka, may lamang ka na, no? Marunong ka na sa computer ay.
Yes. At least hindi man siya makapag-enroll ngayon,
Ano, so, doon muna tayo sa inyo.
Sige po.
So, sige, tara.
is meron na siyang konting kaalaman. Ayan, alam nyo ba, napakalayo ng nilalakad ni Rose Ann. Napakalayo talaga. Medyo shinortcut na nga lang natin dahil medyo hahaba pa ang ating video kapag kinuha pa natin lahat. Ayan, ang K-Boys. Very supportive.
Ay, gag, nag-ano po ng ano.
Ha?
Pinapalitan po yung ano namin.
Grabe, ang dami mo na agad na ipundar ah.
<laughs>
<laughs> Ang dami na agad na pundar ni Rose Ann.
Ayan, hindi ko na pala na-edit yung ating ano video.
Ay, ang galing talaga bro.
Ayan na natin yan. Okay na yan.
May pinayos siya.
<laughs> Tita ko po.
Wow.
Mga nag-aayos.
Anong pinayos mo?
Ang galing naman ng tita niya. Buti na lang din talaga is hindi sila pinapabayaan ng tita
Pinalitan po yung sira po bagang plywood dati.
Galing, grabe.
nila. Bali, asawa ng, ah, kapatid ng asawa ni nanay.
Oh, sige lang po, tuloy nyo lang po.
Madumi po.
Ayan si nanay.
Nay, gandang araw po, Nay.
At saka alam nyo ba, siguro ano, ngayon lang talaga nakakapagpagamot si nanay.
Oh, sige lang po. Para naman po yung sa bahay nyo. Inayos nyo pa pala palang upuan, pati upuan, no?
Siguro matagal na hindi, hindi siya nakakapagpagamot dati.
Ano muna po kayo, inom po.
Coke?
Opo.
Grabe, may rep na kayo?
Ay, <laughs> nagbili lang po tinda sa tindahan.
At saka meron ako napansin dito kina Rose na, syempre dahil medyo may hawak na silang
Alam ko, may rep na kayo. Galing naman yung
Yung
pera,
tita mo, ah.
baso.
ayan, nakakapag-offer na siya ng merienda.
Kapatid po kayo ni nanay, o...
Kapatid.
Kung dati-rati wala, kasi syempre nahihirapan.
Ah, nung namatay?
Pero ngayon, ayan, nakapagpa-coke na siya.
Mm.
<laughs>
Pasok.
Galing mo naman po mag, ano, mag ganyan.
Kunti lang po.
Basic lang.
Hindi lang. Ah, medyo ano pala, medyo titibo-tibo. <laughs> Tito niya, tita. Kaya pala kayang-kaya. Bilib pa naman ako eh. Sabi ko, galing-galing naman.
Nagpa-coke pa kayo, ah.
Wow, Coke with Skyflakes.
Ba't nagpa pinayos nyo yun, Rosan? May, eh, sira na ba yan?
Diba?
Yung ano nyo?
Kasi kahit papaano is meron na siyang pangmerienda.
Sira na po talaga. Kaya, baka po may ano. Pasok kuya. Pasok po kayo.
Yan, liwanag na ng bahay ni nanay. Nung una, madilim.
Opo na po. Tuloy po kayo. Ano po? Na madumi.
Talaga namang ano, um, para sa akin, yung mga nag-sponsor at ang Kalingap, deserve talaga nilang matulungan or
Kumusta man, Nay?
Dait. Nagbili po ako ng gamot.
um, hindi sayang yung tulong na ibibigay nila kina Rose Ann.
Nagbili po ng gamot. Ito po yung mga ano ko po.
Mm.
Ayan.
Kumusta naman daw po yung resulta ng check-up nyo?
O, di ba? Talagang nilikom ni nanay yung mga ginagawa niya.
Ano po? Sa Martes po, babalik ako.
Hmm?
Ultrasound daw po ako.
Ayan yung mga reseta, ayan yung mga record.
Ito po yung mga resita ko po. Rap, Kuya Rap.
Galing.
Mga resita.
Yan, mag magkano daw yung nagastos nyo para sa gamot?
O, di ba? Ang galing ni nanay, transparent din si nanay.
Marami na po. Kawatan mo.
Magkano daw po yung gamot?
Hmm, kaputan mo na <laughs> hawakan.
Ay, kahapon po, bumili ako ng gamot. Yung isang libo ko po, limang piso na lang po asukli.
Thank you, Lord. Thank you.
Tatlong pira, tatlong ano lang, klase.
Pangilang ano po yung gamot na yon?
Isang linggo lang po yun.
Oo, akalain mo yun.
Isang linggo
Paano na lang kung walang Kalingap? Naku, talaga naman. Thank you, thank you, Lord. At ginamit mo si Kalingap Rab at ang buong team para makapunta dito kina Rose Ann.
Baho.
Aking ano?
Kaya nga po, kailangan di tumigil pa kasi kahit may tumutulong dapat po talagang magtinda at magtinda pa rin.
Hmm, magastos po talaga yun.
Tuloy-tuloy pa rin.
Tama, ang galing.
Tuloy-tuloy pa rin po ang pagtinda.
Dito, mas kahahangaan niyo si, si Rose Ann dito.
Nakasanayan na din po kasi. Ayoko po kasing masanay ng walang ginagawa. Paano na lang po kung wala nang tumulong sa amin? Paano na po kami ni Mama?
Hmm.
Ang galing, galing, galing.
Pero ngayon, masaya tayo kasi ang dami tumutulong kina nanay.
Tama yan, Rose, ano, di ba?
Po, maraming salamat po sa mga
Ano, nay?
Salamat po.
nag-sponsor.
Oo.
Sabi sinabi,
And, ayan, bigyan na natin, kuya, yung ano. May nagregalo kay Rose Ann eh. Sino nagregalo yun? Oh.
ayaw niya daw kasi tulong kasi paano na lang kung walang tumulong.
Sino nagbigay ng kuya niya?
Galing talaga, Rosa.
Ma'am Lisel. Ma'am Lisel Kina.
Tuloy ang buhay kung anong nakasanayan nila.
Ito.
Kasi nakasanayan na rin daw nilang mag-kumayod.
Ha? Paano mo nalaman cellphone? Chocolate lang ito.
Ay, sarap niyan.
Oo. Joke lang.
Nakakawa siguro sa akin.
From Ma'am Lisel Kina. Tada!
Wow.
Grabe! Thank you, thank you.
Galing.
Text natin. Salamat po, Ma'am Lisel.
Ito po, uh, cellphone from Ma'am Lisel Kina. Buksan natin.
Wow!
Grabe oh.
Yay!
Uh, sixteen megapixel.
Kay nanay na yung lumang cellphone niya, oh. Ni Rose Ann.
Kutsilyo ka dyan.
Talim ko yan, baka
Matalim yan, kuya. Baka
Ang galing talaga, nakakabilib talaga si Rose Ann.
makatakbo maano.
Talagang patuloy pa rin silang kumakayod.
Ayan. Grabe, may bagong cellphone si ano, Rose Ann.
Salamat po.
<laughs> Yung cellphone mo ba, matagal na rin sa'yo?
Opo.
Hmm?
Matagal na po. At di naman po ako nakakabili talaga.
Uy!
Uy, ganda.
Ganda!
Ganda!
Wow, palakpakan.
Grabe!
Ganda ng
Salamat po.
Thank you, Lord.
cellphone. Sana maganda ko yan. Akin na lang, nini.
Thank you, Lord, sa mga taong ginagalaw ko na patuloy na
Yung luma niya sa'yo na.
Kaso hindi pa ko marunong gamit ng cellphone.
nakakatulong sa ibang tao.
Huwag na, Nay. Baka ma-stress ka lang sa ano.
Oo.
Baka magkajowa ka.
Oy, magduwa.
Baka magka-jowa ka daw.
Panoorin ko si Kuya Rab.
Baka daw magka-jowa lang.
Ganda, oh! Tingnan mo.
Ganda.
Ayan po. Ang ganda, mga kalinga po. Buksan natin. Ayan na.
Yes, ganda.
Oh, Rose Ann. Ayan ang bago mo cellphone. Ayun, check mo yung camera. Tingnan natin. Ay, malinaw, bro.
Malinaw.
Malinaw. Oh. Ganda yun. Yung ibang pera pala, dito yung ginastos sa, ano, sa bahay.
Yan, nag-selfie-selfie sila dyan ng nanay niya.
Hmm.
Tapos yung plano po namin sunod, C R po kahit po kawayan lang po yung ano, pakagawa.
Yung C R.
Wow.
Kasi wala
Yung C R po,
Tama yan, di, ano,
kayong C R, no?
wala po talaga.
tama yan, Rosa.
Nakiki-C R lang po kami.
Hmm.
Hirap.
Nakakaya naman yun, palagi kayong nakikisi R.
Kaya nga po eh.
Okay na? Mm. Pati pala to bago, oh.
Opo.
Uy, grabe, talaga pinapaganda niyo yung bahay niyo, nanay, ah.
Pinapaganda ko po kasi
Ha?
Galing.
sakaling mamasyal kami sa dait.
<laughs>
Pagdating namin, baka kung wala na yung ano namin sa loob ng bahay.
Ah, kumbaga sinisecure niyo yung ano niyo, pinapatibay niyo yung security kasi may mga gamit kayo, no?
Tama.
Mga bigay ng uh, sponsor at bigay ng Team Kalingap.
Oo, kasi kahit papaano is um, para naman mm, may kalabasan ng tulong ng Team Kalingap.
Buti po yun kasi yung binibigay namin na pera talagang nagagamit nyo sa maganda, sa mabuti, ano?
Tama.
Pero dapat magano rin kayo, mamasyal din kayo,
Saka na lang po yung pag maayos na.
shopping, saka na lang.
Ayan, mas bibilib kayo sa kanila dito.
Hindi po sa amin uso.
Ayan.
<laughs>
<laughs> Hindi kayo namimili na eh.
Hindi sa amin uso.
Hindi po.
Bakit?
Ano lang, grocery lang po sa
Damit nga ni ano, paulit-ulit lang oh.
Wala po talagang jacket.
Mm, yun.
Yung ano lang, yung pula, paulit-ulit.
Diba? Kung tutusin, pwede na siyang bumili.
Pero buti na lang meron tayong mga buting sponsor na nagmamahal kina Rose Ann and kina Nanay.
Salamat po.
Yes, thank you.
Unahin ko na si um, uh, Ma'am Alfe Agarpao, nagbigay siya ng five thousand pesos for Rose Ann.
Thank you talaga. Ayan, thank you kay Ma'am Alfe.
Thank you po, Ma'am Alfe.
susunod po C R naman papaayos ko.
Hmm?
Tapos alam nyo ba, nakakabilib yan dahil pinapahawak nila yan kay Kalingap Rab.
Grabe, nadagdagan na ng five thousand, no? Nakaano na.
Kumukuha lang sila ng mga pang um, konsumo nila.
Baka may chandelier na eh. Next
Yan, pang pagawa-gawa.
<laughs> So, thank you po, uh, Ma'am Alfe Agarpao sa five thousand pesos.
Thank you kay Ma'am Alfe.
Thank you po kay Ma'am Alfe.
Ma'am Alfe. And meron pa. May nagpapabigay pa si Ma'am Ana Vega, ten thousand pesos.
Yes, more blessing.
Wow! Thank you po!
Grabe. Parang ako, parang si Kuya Will na ako nito ah. Parang namimigay ng ano.
Grabe.
Really reveal
Binigay lang yung
Thank you
na.
Two,
po.
palibasa mayaman sila.
three, four.
Sana ganyan din kami pagdating ng araw.
<laughs>
Yumaman din kami.
Kami naman yung mamigay.
Pinamimigay lang yung ano-ano.
Oo, di ba? Balang araw din daw, is makatulong din daw sila.
Oh, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Galing, galing nanay. Oo, di ba? Kasi masarap talagang tumulong. Hindi naman daw permanent na ganyan, tutulungan sila.
Thank you po.
Galing.
So, ngayong vlog na to, total of fifteen thousand pesos ang natanggap ni La Rose Ann plus yung bagong cellphone niya.
Maraming salamat po
Grabe.
Thank you po kay Ma'am Ana Vega.
sa sponsor. Sana po tuloy-tuloy.
Ana Vega.
Oo, Ana Vega, saka Alfe Agarpao.
Kay Ma'am Alfe po.
And sa cellphone kay
Alfe.
Saka po kay Ma'am Lisel.
Ate Lizelle. Ma'am Lizelle.
Thank you very much po sa nag-sponsor.
Yes.
Ano pong gagawin niyo dyan sa pera na fifteen thousand?
Isip po namin yung iba. Tapos yung iba po,
Sa C R.
Sa C R
C R.
Mm, ito nga, nagawa niyo agad to. Pinapatibay niyo po talaga yung bahay niyo. Siguro ngayon niyo lang po na talagang nagkaroon
Oh, mas mabuti na rin talaga yung safe.
Kung hindi po sa inyo, kung ang hindi po sa inyo, sa
ng chance na mapaayos yung bahay niyo, no?
Yes.
kay Kuya, Kuya Bal, tapos kay Kuya Rab, sa
Kay Kuya Edo
Oh, yara.
mga katim ni Kuya Rab, tapos sa mga nag-sponsor, wala po kami.
din po sa pag-scout.
Hindi po namin papaayos ang bahay namin. Kaya maraming maraming salamat po. Sana po tuloy-tuloy ang pagtulong nila.
Yes, Lord. Thank you, thank you, Lord, sa buhay ng mga Kalingap.
Mga katulad namin mahirap.
Deserve nyo naman po yun, Nay, no? Kasi yung wala nang...
Proud to be Kalingap.
Gusto ko po sana ibang
<laughs>
Ha?
ibang
Ibangko. Yun nga po, tutulungan namin to si ano, mag-open ng bank account.
Bangko. Tama.
Isabay na natin.
Yes.
Sabay natin kina Erica at kay Joy na makapag-open siya ng bank account para yung pera niya ay ano, secured, safe.
Tama.
kapag nandito lang po sa bahay.
Mm.
Kaya kinakabahan po kahit sa gabi pag natutulog ako.
Kinakabahan po kayo pag andito lang. Mm.
Nakabahan.
Pero iniiwan naman niya sa akin yung pera eh. Kaya wala naman makakaano dito. Wala silang wala silang makukuha.
Mga lasinggero.
Dapat lagi pong secured kasi po ang bahay eh, kahit anong ano, kahit anong ano ng ano, pag pinasok ka talaga,
Mm. Kahit anong, oh, kapag
Kahit anong
pag
ginusto talagang
tibay.
opo, papasukin
pasukin, papasukin.
Oh, pag ginusto talaga pasukin, tama yun.
Lalo na kung ang bahay nyo ay ganito lang.
lagi po dapat ingat na lang.
Yes.
Oo, totoo yun.
Lalo pa nung Kuya Rab, cellphone lang, ang cellphone niya lang ay keypad, ininteresan pa.
Oh?
Kinuha yung cellphone.
Mm.
Ibig sabihin talagang may history na dito ng gano'n na pagpapasok, no? Ngayon nagpungay gustong pumasok.
Opo. Isang beses po nangyari.
At pala bilang din natin sila ng padlock.
Mabuti, hindi siya pinakialaman kasi tulog pa
Oo.
Pares kay ano, Dara.
siya.
So, mahirap talaga.
Wala po ako, nag-iigib ako. Araw na yun. Hmm.
Grabe, no?
Umiiyak yan kasi nawala daw yung cellphone niya. Eh, wala man cellphone siya.
Hayaan mo kami na lang tatago ng pera ni Rose Ann, ano? Hanggang wala siyang bank account. Ano?
Merienda na po kayo.
Merinda na po kayo.
Ay, iyan.
Ay, grabe.
Ito po, pasensya na po sa ano,
Okay, Joe.
Pasensya na.
kunting merinda.
Merienda daw. Merienda daw.
At malayo po yung tigbiyahe niyo.
Wow, congrats, Rose Ann.
Kaya po, pero
Ayan, di ba? Kahit pa paano nakakapag-offer na sila ng
Sige lang po.
Sina, kuha na kuya.
merienda. Oh, ay, nakapag...
Pinaghandaan, pinaghandaan nila yan.
Tapos tingnan mo <laughs> yung mga ano nila, nanay.
Hindi na malamig, hindi na malamig.
Mabait pala sa Rosan.
Um,
Opo. Ngayon po dyan, ito para sa iyo.
ayun, kahit baso raw ayaw bumili na nanay kasi nang hinayang.
Mabula.
<laughs>
<laughs> Wala lang.
Pero, um, ayan, marami nang tutulong sa
Nanay, merienda po kayo, nanay.
Po, bawal po yan sa
Ah,
inyo, Nay.
akin.
bawal po.
Kaya, go.
Bawal po.
Bawal po yung soft drinks.
Nabigyan mo pa si nanay ng baso.
Nakakabilib sa kanila.
Ng
Kuya, merienda na po.
Nakakabilib sa kanila dahil tuloy-tuloy pa rin yung trabaho nila.
May supreme noodles, may noodles pati oh.
Ano lang sa akin, tubig lang talaga.
<laughs> Yung baso.
Di po nakabili ng baso ay.
Kahit kape bawal.
Nandito po.
Mm.
Sige, sige.
Mabili pala tayo ng baso sa sunod tsaka mga plato at kulang <laughs> ang ano.
Oo, kasi ito lang po ang gamit namin.
Sa New One. Ay, oh, sa New One.
Pasensya na po kayo.
Kami na lang mabili. Mm.
Tunay po talagang mahirap. Tinan, pati nga baso. Kakaya.
Noodles.
Pasensya na po kayo.
Oo nga.
Cup noodles.
Okay na po yan, Nay. Ayan po balang araw na kayo naman po ang tutulong at kayo po ang bibili ng baso sa mga taong tutulungan niyo po.
Oo, talaga. Relate ako dyan. Nap, nako, relate kami dyan noon.
Tama.
Salamat po.
Mga baso namin.
Uh, hindi lahat ng uh, panahon po
<laughs>
Kuya, bis.
ay kayo po ay nasa mababa. Darating po ang
Salamat po. Sana ma,
Yes,
panahon ay kayo po ay
sana nga po, mag-angat-angat naman ang buhay namin.
hindi sa lahat ng panahon nasa ibaba ang tao. So, kailangan is, um, kailangan lang gumawa
Pangpatibay ng loob. <laughs> Hello.
Umaangat na ba, Nay?
tayo ng mabuti para kahit papaano si Lord mismo ang aangat sa atin.
Unti-unti na pong umaangat yung buhay nyo. Ha?
Hindi tayo mga apak ng
Tuloy-tuloy na yan pag nakapag-aaral si Rose Ann.
Sana po.
iba para lang makaangat.
Ayaw nga pala.
Hindi naman pwedeng
Yes, hintayin lang.
May announcement pala kami sa inay pag may nakita po pala kayong lupa.
ipon.
Kasi mayroong balak magsagot ng lupa nyo. Wow, grabe.
Thank you po.
Wow!
Maraming salamat po.
Si Sir Lito, Kuya Lito, yung sponsor ni Edu.
Nakakilabot talaga. Oh, nakakatuwa.
Ayan. So, hanap po kayo ng lupa dito malapit.
Thank you, thank you, Lord. Ayan.
Mayroon po.
Meron
Meron na! Ay, very
Yes.
fifty thousand daw po, kaya lang po, ang sabi, fifty thousand.
good. Magkano? fifty K. Wala na po bang tawad yun?
Wala po sa taas, malapit po sa kalsada.
Ano yung ano, papel na hawak?
Wala pa, wala pa po.
Hawak.
Sa, ano, sabi daw, mabibili namin po yun, mahintay
May titulo ba o ano?
Captain ten years.
kami ng sampung taon bago magbili.
Ha?
Kasi wala pang titulo.
Pero pwede nang ano, magbayad ng fifty K, pwede nang magawa ng bahay.
Gusto niyo po, kausapin niyo po yung tiyahin ko. Tiyahin ko po ang
Maghanap po kayo. Yung ano lang, yung presyong pang charity lang ba?
Meron pa po dun sa
Yes, tama.
Kasi pangtulong lang din naman po yung ginagawa namin. Hindi naman po namin kaya mag... Kasi yung pabahay talaga, nakalaan na yung budget ko para sa pabahay ni Rose Ann. No? Na nasa four hundred, five hundred, thousand, ganun. So yung lupa, dapat makahanap tayo ng sakto lang na presyo.
Galing, galing, galing. Oo, mga pangkalingap lang talaga.
mayroon po sa ano.
Mga
Pero magandang presyo.
Matagal pa po yun.
nagcha-charity.
Hanap po kayo ng lupa.
Yes.
Yung ganun, mga ganun presyo lang, thirty-five.
Yeah! Abangers tayo
Oh,
five thousand.
sa bahay nila.
mga ganun po, forty.
Sa kanila, okay lang kahit maliit kasi dalawa lang naman sila.
Pinakamalaki na yung forty. Kasi yun yung mga nabibili namin lupa eh, ganun lang din. Yan, salamat po kay Kuya Lito, thank you.
Salamat po.
Yes, thank you kay Sir Lito. Ayan, so proud of Kalingap.
Kakalupa na sila nanay, saka si Rose Ann.
Yes.
Hmm, pag may lupa na, bahay na ang sunod. Ibig sabihin ay matagal pa to, no?
Yay!
At ayos lang, nakakapang,
Oo.
Ah, ayos lang.
Okay lang.
nakakapanghinayang iwan na, no?
Hmm.
Oo, basta naka-line up.
Iwan, iwan mo lang yan.
<laughs> Oo nga naman, bagong gawa pa lang eh.
Sayang yung ano, gastos.
<laughs> Okay.
<laughs>
So,
Galing talaga ni nanay.
Kalingap Rab talaga.
Ah, siya nga naman, eh. Pinaganda na nga ni nanay, oh, tapos iiwan, ano?
<laughs> Mat medyo matagal
iwanan lang.
Hmm.
pa naman yun.
Gagawan pa nga ng C R ni nanay.
Siyempre si Dara pa nga eh.
<laughs>
Bawal ba dito, nay? Ay, sayang kasi dito, ay ano?
Layo po kasi sa ano, fifty thousand.
Mahal talaga.
fifty K?
Matanong po ako dun sa papuntang Kulasi.
Oo, pwede na yan. Depende kay Sir Lito kung sasagutin niya yung fifty K.
Tama. Ito pa.
Kung, kung ano, kung thirty, depende kung magkano ang budget ni Sir Lito.
May sasabihin dito si Dara. Ay, si Dara. Si Rose Ann.
Kung kulang, kami na lang madagdag. Ano?
Malapit lang po sa kalsada.
Salamat po, Sir Lito. Kung magkano lang po para sa lupa nila Rose Ann, kami na pong bahala magdagdag kung magkano po yung makayanan po.
Third. Yung iba pong mga binibigay, pwede naman po yung idagdag sa pambili po ng lupa.
Ayan. Ay, <laughs> ang galing talaga ni Rose Ann.
Yung mga binibigay na sponsor.
Opo.
Ay, grabe.
Wow, di ba? Talaga naman pinapabilib tayo ni
Bait naman ni Rose Ann, ano?
Hmm, sisib talaga.
Rose Ann. Grabe, no?
Ha?
Grabe talaga.
Sisip po lang namin yung pera para
Para
Diba? Yung
Pag kina,
pandagdag.
pinapatabi daw niyang
pagkailangan.
pag kailangan po,
pera kay Kalingap Rab na
Hmm.
kuha na lang po kami sa bangko.
dapat sa pag-aaral niya, pwedeng
Di,
Nasa bangko lang.
idagdag sa pambili ng lupa.
kami na lang po, kami na lang bahala doon sa kukulangin sa lupa.
O, diba? Siyempre, hindi naman sila papabayaan ni Kalingap Rab. Sagot na yan ni Kalingap.
Ano pang balak mo pa, ano nyo dito, Nay, sa bahay nyo po? Ano pa po yung papayos nyo?
Ito na lang po. Ayos na po ito.
C R?
C R na lang po.
Hmm.
Grabe po mga kalingap, talagang yung binibigay natin kina Rose Ann ay ginagastos po nila doon talaga sa pangunahing pangailangan po nila. Ayan. Kala ko bibili si Rose Ann ng bagong cellphone eh. Kala ko bibili, bibili mo siyang cellphone. Hindi. Hindi na. Ayun po na yung cellphone.
Sayang po kang ano.
Mm, sayang po.
<laughs> Nanghihinayang po kaya.
Ang hinayang kayo.
Yan, tama.
Mm.
Kasi ranas nila na mahirap makuha ang pera.
Napaka ano po, mag, ano ning kwartang dakula ng pera.
Ha? Nang?
Oo, kasi ang hirap niyong kunin, ano?
Magwaldas.
Lalo na pag nag...
Kahit po bigay lang, ang hirap, ang hirap i-ano,
Mm.
Wala na.
ibili.
Lalo na pag alam mo kung gaano, pag naranasan mo magtrabaho, alam mo kung gaano kahirap kunin ang pera.
Tama. Yes. Mm.
Ang hirap.
Kagaya
Ranas talaga yan
Kaya,
nagtitinda ka ng walis, kaya sobrang ano, alam nyo kung gaano kahirap.
ni Rose Ann. Oo.
Kaya hindi nyo basta-basta winawaldas.
Talaga.
hindi.
Galing.
Galing, no? Kahit may nagbibigay sa kanila.
Sa mga importanteng ano lang po talaga.
Mm.
Mga gamot ni mama sa bahay.
Kahit kung, kahit kung, kahit nga po Kuya Rab, baso, ayaw ko bumili.
Gamot sa bahay. <laughs> Kahit na baso parang ayaw niya bumili.
Kaya nag-ano kayo, talaga nakikita niyo baso sa amin.
Bili ka na, Nay, kasi ang Kalingap, lagi na yan pupunta sa bahay niyo.
Mahal po kasi ng mga ano ngayon gamit.
Para kahit papaano is meron naman tayong um, maiaalok na um, ka, maayos.
Ay, hinay-hinay ako dyan sa mga pag pag-ano ng pera. Yung baga pag pagastos.
Pagwaldas lang.
Pagwalda.
Oo, ayaw nila magwaldas.
Ano masabi mo, Rose Ann, sa mga nagbigay sa inyo ngayon ng tulong ngayong vlog, sa vlog na ito?
Tama yan, galing.
Salamat po sa mga nag-sponsor, kay Ma'am Lisel po sa cellphone, kay Ma'am Alfe,
Galing. Thank you. Thank you sa lahat na
Alfe Vega,
kay Ma'am Ana Vega.
nag-sponsor.
oh, Ana Vega.
Thank you po and sana po marami pa po kayong matulungan. And also po, thank you po kay Kuya Edo, always sa pag-scout, kay Kuya Rab po, kay Kuya Bal Atubang, and also po sa Kalingap team.
Tama.
Sana po marami pa po kayong matulungan. God bless and kay God po. Thank you very much.
Bilib talaga ko sa mag-inang to kasi alam nyo ba, um, hindi lang, hindi nila sinusolo yung pagtulong sa kanila.
Yun. Palakpakan natin si Rose Ann. Napaka buting anak.
Lagi nilang sinasabi na sana marami silang matulungan ng Kalingap.
Si Nanay Nora at si Rose Ann, yan, sa mga naghanap po ng update. And sa mga nagbigay po ng tulong na hindi ko po nabibigay, uh, abangan nyo lang po sa sunod nating vlogs.
Mm.
At yung iba po, uh, di ko po siguro na lilista.
Ibig sabihin meron pa. <laughs>
Yan, abangan nyo lang po sa sunod na vlog. And yun naman pong binibigay natin kay na Rose Ann na cash, eh, pinapaano rin niya sa atin. Tayo pinapahawak for safety.
Pinapatabi. Diba galing? Galing na Rose Ann.
Ano? At yun, ang, ang kinukuha nila mga kailangan dito, gaya niyan, may mga pinapaayos po sila dito.
Galing talaga.
Yun, napaka ano po, napakagaling kasi inuuna nila yung ano, yung dapat panggastusan ng
Tama.
Importante.
pera. Importante.
Mm-mm.
Um, baka nga di pa to bumili ng mga damit niya, mga gano, gamit.
Hindi na po kailangan.
Hindi.
Hindi.
Ito po ang importante yung bahay
Grabe, ano?
Mas importante po ito eh.
para para safe po kami.
Safety po. Para secured po
Safe.
Grabe.
lagi.
Ayan. Thank you po pala kay Ninang Marilyn Pablo sa gustong magsagot ng school ni ano, um,
Thank you po, Ma'am
Maraming salamat
Ninang
Marilyn.
po.
Marilyn. Ah, baka ano na muna, no, siguro yung ano, vocational courses, no?
Apo.
Yun lang muna. Para at least di ka mabakante. Hindi sayang yung taon.
Apo.
So, ayan, thank you po, mga kalingap.
Ayan mga kalingap, hanggang dyan na lang ating share-share. Talaga naman nakakabilib si Rose Ann at saka si Nanay dahil talaga, alam nyo ba, yung um, pagpapasalamat nila na sana marami pang matulungan. Hindi lang nila sinusolo, talagang sinasabi nila lagi na sana marami pa silang matulungan ang kalingap na katulad nila mahihirap. Kaya ayan guys, thank you for watching. Jesus loves you. God bless you all.